Natanggal yung bracket. Ito. Yung apat na tornilyo, yung bracket nito ng torque rod na to dito sa cross member, natanggal. Yan, bibilang pa to, ah, bali apat. Tapos yung mulye, ito, bumaba. Ito.
Torque rod pa nga, sira na yung torque rod.
Ito, ito, itong differential na to, itong tornilyo ng yoke, bumaba yan, bumaba. So kapag nanakbo, maingay, lumalagatok. Yan, nagalagatokan, bumaba na. Kasi ito, matatanggal na tong mulye, bumaba na to. Kasi dahil dito,
Saan galing?
Baso.
Pinalugi na.
dahil dito sa bracket dito sa bracket ng torque rod dito sa cross member, nakatornilyo, natanggal yung apat na tornilyo. Yan, Mitsubishi Super Great. Yan. May mga tropa dyan, mga katornilyo, yan mga tropa. Yan ang tropa ng mga driver ng mga
Mga gwapong katropa. Ayan na yan.
Ito pinakagwapo.
tropa. Yan, ito, ito ang pinakagwapo. Yan.
Yung istabiro nga lang.
Yan. Pero hindi yan, hindi yan babaero.
Malakas mga asar.
Ah, <laughs> malakas lang mga asar.
<laughs> Pag may pinupukpok na matigas, ayun o. <laughs>
<laughs> Ah, mga katornilyo.
Oh. Tanggal na. Para makikita niyo. Ang delikado. Palitin.
Matagal pa yan. Ah, mga isang buwan pa yan.
Hindi natin hindi pwede pagawa yan. Saka na yan. Sabi mo, baka pagawa lang ah.
Eh, huwag, huwag natin gamitin, ma'am, para hindi mapudpod.
Sino magsisecond trip sa'yo? Matutuloy ba?
Tara tayong tatlo.
Isa sa baba. Hmm? Isa sa baba.
Oo.
Lipat ah.
It's Riverside.
Ganyan mo na, tama na yan.
Hindi na kailangan to. Bibinta na nila to.
Oh, wag ah. Ibibinta.
Ando na, kaready na ngayon.
Saan?
Kinuha ko lang doon. Nilabas na doon. Lagyan.
Ubus na yung pangalso natin.
Kailangan sa mga saan dyan, at mataas.
Magpaiwan ka ng dalawa.
Eh, kaya mo, desisyon nila, wala tayong magawa doon.
Bahala sila dyan. Pero kailangan natin yan eh.
Wala, hindi na ano, mataas.
Nagkawala na kasi, nagkawala na yung iba eh. Siguro bininta mo.
Didiskarte sila ng pira.
Si Morales lang naman ang may pakana niya.
Tangkalang. Naubos na.
Wala na tayong pangalso dyan. Ilan na lang yan? Dalawa.
Yung ulo ni Morales.
Ito, ito, doon na to, umatras. Hindi na to nakapatong yung molye, yung dulo ng molye. So, chinimbla ko lang. Pero kulang pa yan, ito tornilyo pa doon. Ihatake pa ng chimbla at ito tornilyo doon sa may cross member. So, yan lang mga katornilyo. So, so ito na mga katornilyo. Meron ng bagong dating na pyesa. Ito. So, yung dating na, ito yung bagong dating na pyesa. Tornilyo doon sa bracket ng torque rod. Ito. Ito naman yung bagong ito naman yung bagong paggawa ng bushing ng torque rod. Bago na. Ito ito, bago na mga katornilyo. Pagkabilaan yan. Ito. Pagkabilaan ang bushing. Ito, bago na rin. Bushing lang pinalitan niya mga katornilyo. Ito naman yung brake cylinder na bago. So, diyan niya nakakabit dito, dito. So, so unahin ko muna ikabit yung bracket. Yung bracket ng torque rod. Dito. Dito binabaklas na ng, ng tropa kong si Galano yung uh, torque rod para madaling ikabit ang bracket. So, mga katornilyo. Ah, yan. Ayan mga katornilyo, tinatanggal yung tinatanggal muna yung torque rod yon para madaling ikabit yung madaling isentro yung bracket doon ng torque rod doon sa may cross member sa doon sa dulo. Yan. So wait lang mga katornilyo.
So, ako naman. So, ako naman ang titira mga katornilyo. Uy! So, ako naman ang titira mga katornilyo. Tatanggalin ko muna tong torque rod para makabit yung bracket doon sa dulo. Yung bracket ng torque rod. Tanggalin muna to para madaling isentro. So, ano na. Inumpisa na ni tropa kong si Galano. Tanggalin.
Baka puro follow up lang. Walang aksyon. Yung isa.
So, yan. Yan.
Higpitan natin yung bracket doon sa gato.
Wait lang, wait lang. So, ito mga katornilyo, yung apat na tornilyo nito, naputol at nahulog. So, hindi, so itong differential, umurong dito, mabante. Mahuhulog na yung dulo ng mulye, hindi na nakapatong dito sa differential. Okay, ito yung dahilan. So, tanggalin muna natin ito.
Hindi na.
Tanggalin natin.
Mahirapan tayo maghigpit doon.
Saan? Bakit?
Gipit, gipit doon eh. Kailangan higpitan na muna natin to dito.
Ah, kasi dito.
Oo, tsaka natin salpak doon.
Okay, okay, okay.
Kasi walang mga ano ng tools doon, di makaporma.
Ito, ito, ito. So, higpitan muna dito mga katornilyo yung torque rod. Yung, yung dalawang nakatusok dito. Kasi pag nakakabit doon, hindi na mahigpitan. O, doon tayo sa ano?
Sa gato.
Ba't sa gato? Hindi na, hindi na kailangan sa gato.
Dito na, sa
Ito na lang, kontrahan na lang. So, wait lang mga katornilyo. Ito sa maluwag. Bulok. Walang plano-plano yan.
Paano mahihigpitan eh? Tingnan mo oh.
Hindi mo pala yan pwedeng makontrahan din.
Kaya nga higpitan na dito eh. Kasi pag doon. Kaya nga siguro eh.
Oh? Kulang sa ano?
Kulang nga eh.
Ay, siyos.
Putang ina naman gumawa nito.
So, kulang mga katornilyo, kulang.
Oh, wait lang mga katornilyo, tanggalin ko lang. Yan. Yan na, may spacer na.
Bakit kasi magul-magul?
Ibig sabihin, tinambak lang ni Ganyan ka. Ayos din. Meron din talent ah.
Kausap mo na lang siya. May talent din yata siya. Eh, siyempre, kung anong talent ko, babahagian niya ako.
Ganun ba yun?
Siyempre,
Kunin natin radiator, radiator na yan. Ayan. Bago mag-trip tayo.
eh, ano natin ano, dagdagan na natin yung,
Hmm? Pag tinanong, sabi mo, ma'am, three eight yan. Tinawaran na ako ni Joseph ng three five.
hmm,
Ah, sabi mo, itawad na yan, ma'am. Okay na yan.
may tayo nga eh.
Hindi, huwag yan. Eh, malaki yan.
Dito ko na ng cellphone, nadaga na siguro ng mga,
Bakit ko sa saan mo kasi nilalagay?
hmm, Mga ayos ng damage yung lock ng
Wala naman sarili ng trabaho yan, hindi sa inyo bukal na yan. Sa sarili ko. Kaya mga katornilyo, tanggal na, lalagyan na lang ng spacer. Wala, hindi makaupo yan. Huwag yan.
Wala man tayo tamaan to.
Huwag, hindi nga pwede yan. Hindi nga lalapat ang nut. Magluluwag lang din yan. Wait lang mga katornilyo, hahanapan na ng spacer. Wait lang. So, okay na. Kakabit na lang ito. Ito yung bracket na na, na, naputol yung mga tornilyo na hulog. Kaya ito, umurong na dito sa harapan, pati yung differential. Ito. Ito, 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 dito to nakatornilyo, at saka dito sa baba, dalawa din, dalawa dito sa taas. So dito to nakatornilyo, nakatornilyo dito. So ganito pagkalapat niya. Ayan, ganyan yung mga katornilyo. Ayan. So ito yan, ito yung ito yung naputol ng tornilyo, nabunot yan. Kaputol-putol ng tornilyo, nahulog. So umurong yan dito, umatras. Kasama. Yan mga katornilyo. So nilagyan ko na ng tornilyo to. Ito, ito. Dito sa kabila, ito. Yan. So yan ang, so yan, ganyan ang forma niyan mga katornilyo. Yan. Yung ano na yan, bracket na yan. So dito rin sa harapan. Yan, dito rin nakatornilyo yan. So so yun yung ano, umatras, yung bracket na yon, naputol ang mga tornilyo niya, apat. So umatras yan dito. Kaya itong ito, itong differential na to, umurong to dito. Ito yumuko na to, bumaba na to yung propeller niya. Bumaba na dito. Pati yung dulo ng molye na yon, uh, hindi na naka ano yan. So hindi na yung nakapatong yung molye na yan. Dulo na lang, ito na lang, kapiraso na lang. Mahuhulog na yung molye. Yan, doon di sa kabila. Ganyan ang nangyari. Kaya yan yung dahilan. Yan ang dahilan, yung bracket na yon. Yan yung dahilan, yung bracket na yon. Kaya kaya umatras yung, umurong yung uh, differential. So yan ang mga katornilyo. So tutornilyo na lang yan. So ito na lang mga katornilyo. Kakapit na lang yung propeller at gulong. So matatapos na to.
Parang luma na rin to kasi.
Yan mga katornilyo. Uh, naasinta na. Lalagyan na lang ng mga tornilyo at higpitan. Tapos susunod yung gulong para maka biyahe na si Tropang Galano. Lalagay ko muna yung mga tornilyo lahat ng propeller tapos higpitan. Pagkahigpit, susunod yung gulong para matapos na to mga katornilyo. At makabiyahe na yung tropa kong si Galano. So yan, higpitan na lang yan mga katornilyo. So wait lang. Kaya mga katornilyo, higpitan na lang.
Ah, gawa natin ito, bahala ka. Ay, gawa na natin. Naigpitan mo na yun sa mga, na? Ito? Naigpitan na.
Higpit na yan. Ito na lang sa kabila.
Naigpitan na.
So, dalawa na lang.
Bakit itong ito malambot, ito matigas?
Okay na yan mga katorilyo, mahigpit na yan. So yan mga katorilyo. So yan mga katorilyo, tapos na. Okay na mga katornilyo. Okay na. So nakakabit na lahat yung tornilyo ng bracket at saka torque rod. So kompleto na yan mga katornilyo. Yan. Babiyahin na ito mga katornilyo. Babiyahin na yan. Yan. Sige, eh testing. Sige. So yan mga katornilyo, babiyahin na yan mga katornilyo. Hop! Sige. Sige. Okay na yan. Okay na yan mga katorilyo, babiyahin na yan. Okay na. So tapos na. Yan na si paring Galano, ang driver. Yan. Okay na? Okay. Okay na daw. Sige!